Mga dudes, magandang gabi mga dudes to. Wala nang intro-intro. Ayan po, pasilip po sa mga ibon natin. Ayan po, kakalinis ko lang po ng mga poop tray. Ayan, kasi breeding season ngayon. Para iwas po sa langgam. <clears throat> Iwas sa langgam. Ano? Yan, silipin muna natin yung mga inakay natin at saka yung mga itlog. Iniingal po ako ngayon kasi kakatapos ko lang maglinis. Yan. Bago po buksan ng nest box, kailangan pong katukin para nakikiraan lang po tayo. Para hindi po sila mabulabog kasi minsan yung ibon, pag bigla mong binuksan to, biglang, ano ba yun? Bigla silang lalabas, mabibigla po sila. Kaya kailangan katukin natin kasi pag nabigla sila, bigla sila lumabas. Sayang naman, lalo na kung mahal yung ibon nyo. Yan. Ay, wow. May mga itlog na po to. Positive po. Yan. Yan. Saglit lang po natin sisilipin. Yan. Tsaka po ito. Ito, nakita ko na kanina may napisa na po ito eh. Ano? Yan po. Dalawa, tatlo. Yung isa, mapipisa na rin po yan. Malapit na rin pong mapisa yan. Ilang araw na lang po. Ayan po pala yung gamit ko, wash out. Ito mga perso. Tatlo po yung inakay niya kanina, kaso naapakan niya po kanina yung isa. Kaya naging dalawa na lang. Namatay po yung isa. Ayan o. Ang lulusog. Ito, wala. Ay, meron po yata. <clears throat> Yan. Maganda po yung nag-aalaga ng mga ibon. Ito, wala pa to eh. Binigay lang po sa akin to. Hindi ko alam, parang same cock o same hen po. Hindi ko pa kasi nabibigyan ng oras para silipin. Yung isa naman dito. Ayan po yung mga ibon ko. Ayan po, mga Alps 1. Yung po palang mga inakay ko na nandito, wala na po. Nandun na lahat sila sa tindahan. Doon ko na nilalagay kasi yung mga mababait na daga dito, pinagtitripan nila paggabi.
Yan, dahan-dahan lang po yung pagbukas natin. Baka wala pa to. Breeding season ngayon. Kaya dapat lahat ng mga breeder ay naka-ready na sa paparating na breeding season. Ito, wala to. Bago lang po kasi pinagpares yun. <clears throat> Ano ito? Lutino at saka po albino. Yun, bago ko lang po pinagpares yun. Yan, dahan-dahan lang sa pagbukas. Ayun, no? Oo, di ba? Ayun. Sana po lahat mapisa at maging positive ang mga iba. Ito, masilan ito. Ayun, no? Sana lahat mapisa. <clears throat> You know? Mabilisan lang ito. Ito po yung mga Alps 1. Eh mo yung mga pamposter ko. Yung pong isang blue, binigay po ni Boss Joy Bautista ng Pangpang. Ito, ay. Ito, wala pa to. Kahit po anong klase mga ibon natin, kailangan natin mahalin. Mapanormal mo yan. Ayun. Kahit normal po na ibon yan, o kaya high mute, mahalin po natin. Kasi yan po ang nagbibigay ng kaligayahan sa atin. Ayun, no. Meron na palang itlog to. Oh. Kita nyo? Kakapares ko lang nito. Oh. Meron na agad. Ito. Ito po yung binigay sa akin na green opaline at saka po na blue opa.
Ito. Yan, binigay po sa atin ng mga mababait nating kaibigan. Ayun o. Ayun po yung hen. Yung green. Diyan pong blue. Cock. Yan. Sa pag-aalaga po ng ibon ay tiyaga-tiyaga lang po. Huwag po tayo magmadali. Tiyaga at tiwala sa mga alaga natin. Ayan po yung aviary ko. Ayan yung mga isa ko pang alaga. Oh. Yung mga EPs. Sa lahat po ng nanood, pag-like and subscribe, and don't forget the click notification bell button para lagi kang updated sa mga ina-upload nating video. At paki-comment na rin po kung may mga katanungan kayo. At kung gusto niyo pong magpagawa ng nest box, message lang po kayo. Salamat po mga dudes. Happy breeding po sa atin lahat. Happy breeding po sa atin yan. Wash out. Yan. Maliit lang po yung aviary ko pero darating ng araw, mapapaganda po natin to. Wala pa po kasing akong budget eh. Yan. Nakapokus pa lang po ako sa tindahan. Yan. Mga puro mga tagpi-tagpi. Maraming maraming salamat po mga dudes.